Yo! What's up mga kaganggang? So galing kami ngayon ng Pasay. Biyahe kami ngayon. Medyo matraffic ngayon dahil labasan ng mga truck. Ngayon lang kami nakauwi. Kagabi pa kami bumibiyahe mga kaganggang. So ipapakita ko na sa inyo kasi kanina madilim, di ko mabidyohan. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung tamang pagbubusina ko ito mga kaganggang. Tara, panoorin mo ito. Ito siya. Ano na siya, yung ano sa halaman, yung pandilig sa halaman siya yung ginagawa ngayon. Iimbakan mo lang siya ng hangin. Tapos pipindutin mo lang siya mga kaganggang ito. O, di ba? <laughs> Para hindi ka rin antokin mga kaganggang. So, bubomba-bombahin mo lang ngayon. O, yan o. Habang nananakbo ka, bubomba-bombahin mo lang na gano'n. Ayun o. <laughs> O, di ba mga kaganggang? Marami tayong mga kaibigan, mga kapareha natin, mga mini dump truck. Mga kaganggang. O, yan, bubombahin lang natin. O, para hindi ka maantok. Ganyan gagawin mo pag hindi ka antok. Pag may kailangan, pagka medyo nakaramdam ka na ng antok, ito, meron kang ano, mani. Maning luto ha, hindi hilaw. Pangit yung hilaw, mapakla. Ito, luto. Yung kakainin mo lang siya pagka di ka ano. As, meron din naman tubig, ano, soft drinks. Pagka antok-antok ka na, ito, lugar ka na ng tubig, mga ganggang. So pag nananakbo ka na ngayon, vitamin dan. Nananakbo ka na ngayon, yan, di ba, nananakbo ka na. Pwede ka magpusi-pusi na yan. Ayun o, tapos iba ka ulit hangin. Para hindi ka antukin, ayun o. Diba? So yun lang mga kaganggang, pinakita ko lang sa inyo yung mga ginagawa ko mga kalokohan dito sa truck. So update nyo na lang ako sa mga iba pa mga videos. Follow mo na rin ako, ganggang. Salamat, KuyaDudzTV.